Ayan, isang magandang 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 oras po, isang magandang magandang araw, gabi, hapon, umaga, o anumang oras nyo pinanonood itong aking bagong upload na video dito sa channel ni Jeff the Blind Explorer. Ayan, kumusta po kayong lahat, mga kaibigan? So, ngayon po meron tayong gagawing bagong series of upload videos dito sa ating channel na kung saan ini-aim po natin na buhayin yung mga himig na sarili talagang atin, yung mga awit na pinaglumaan na ng panahon na kinakanta ng mga lolo, ng lolo, ng lolo natin. So, the goal of this series of videos ay muli nating sariwain, balik tanawin at muling gunam-gunamin, gunitain ang mga musika ng kahapon na sadyang ginawa ng mga matatalinong mga musikerong mga Pilipino. Ano? So, sa mga panahong ito, medyo hindi na masyadong lumalabas yung talent ng mga musikerong Pinoy. Ano? So, this video series will be, kumbaga magbibigay sa atin ng pagkakataon na muling alalahanin yung mga awitin na talagang tumatak sa puso ng ating mga unang mga Pilipinong mga 1950s, 60s, 70s, mga ganon, even 1940s, mga ganon. So yun po yung mga i-upload natin sa series na ito at pamamagatan po natin itong mga awiting kundiman. Ano? Basta may in-upload po akong mga ganyang video, hahaluan po natin ito sa pamagat na mga awiting kundiman. So, mga kaibigan, sana po ay suportahan niyo po ako sa aking advocacy, sa aking gagawing pagpo-promote dito sa ating channel, as this is one also of the talents of the visually impaired people like me. Kumbaga, isa ito sa mga kakayahan, mga talento at mga karunungan na ipinagkaloob sa atin. So, nais din natin ibahagi sa ating mga manonood. So, sana panoorin nyo ang mga segments na ito at mangyaring i-subscribe nyo na rin kung hindi pa kayo nakasubscribe dyan dito sa ating channel, ano? At paki-like na rin at share ang ating videos para makatulong para mai-promote natin itong ating channel at itong mga awitin na ating i-upload. So ngayon, pakinggan po ninyo ang awiting O Ilaw na kinanta sa atin ni Ruben Tagalog. So here it is, mga kaibigan. Maraming salamat. Ito po si Jeff, the Blind Explorer.
O ilaw sa gabing madilim, wangis mo bituin sa langit, o tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo na lang nagbigay pasakit ay gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong dadaing. O ilaw sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit, o tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo na lang nagbigay pasakit ay gising at magbangon sa pagkakaguping, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y lumawin nang mapagtanto Ang tunay kong padating.